Kanang real talk ta, real talk bago ta mag lunch break. Kana ganing mag-post ka sa imong wall. Bantay bitaw pag ma-engage na gid ka, matingala gid ka ba nganong mga nonsense na ang post aning anang vlogger, anang content creator. Wala lang gid mo kabalo nga naay task nga ginaano, ginasunod. Ako tung nag-vlog-vlog pa mi sa Mayoung's TV. Tapulan kaayo ko mag-vlog-vlog, tapulan ko mag-video og dalan, tapulan ko anang kay ako aga nang sa man ni uy, mahibaw nila asa ta nangadto. Pwede raman di ay nga kung nanglakaw mo karon, ugma di ni may post. Ana raman di ay. But then sa imong wall, kini gid si Meta ba, daghan kay siya ano, daghan kay siya task sa imuha. Nya, kini lagi nakatilaw na ta. <laughs> Basta makatilaw na gyud og sahod. Basta makatilaw na gani kag kwarta. Ngayon ana, ingana lang man ka sayo, hindi imo ding himuon, di mo di kag task. Sa di lang gud ng basher gud kay sugar man na sila, asin, pantimpla na sila. And do not expect that everybody likes you, no? Hello? Sometimes kanang tao nga nasa imong atubangan nga tarong kaayo nimo ka istorya and all, plastikan diay na. Behind your back, she don't like you. Mao na'y tinuod. She don't like you, the way you talk, your arte. Ako pa. Ako madalas ko maingnan nga maarte, arte murag gwapa, di na gani ta gwapa, di pa ta mag-inarte. Nagani ta gwapa, di pa ta mangarte. Diba? Ang importante naminyo ta, maitabok tag kalsada. Natay sense, natay utak. Dili pareha sa nang uba, ganda lang, saksakan ng ganda pero walang utak. Totoo naman yan ah. Nuknukan ng ganda, wala namang utak. Bahala nag dili ko gwapa. Basta kabalo ko mo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nay padayon na to ba? Kabalo ko mo A B C D E F G H I J K L M N O P Q R E Q R S T U V W X Y and Z. Diba? Lisod kaayo nang kabalo lang ka mag A E E E E E E E. Ay, maganda ka nga, wala ka namang utak. Ha, duh. Okay lang na hindi maganda. Pango ang ilong, di maganda ang ngipin, di kagandahan ng katawan. Pero, pwede mong ibangga kahit saan. Huwag lang sa poste. Diba? Kayang makipag-usap ng matino. Hindi yung ang utak nasa talampakan. Girl, ayusin mo yung ganda mo na hindi ka malaos. Speaking of that, diba? That's all. Arte na lagi ko kaayo karon, daghan kog drama. Aha, gusto lagi ko mag-vlog.